MotoGP, MotoGP. Ganda ng area. Ayun, oh.
Call me the joker, call me the fool.
Good morning mga kapatid. Ah, okay. <laughs> Natigilan ako doon. Ang tagal kasi natin din nagbo-vlog eh. So yun. Ah, today pupunta tayo ng uh, Tanay Rizal para opya, opya, opya. Para umattend ng team building ng Shifa Tire Philippines, and doon gaganapin yon. It's gonna be an overnight uh, event, uh, which is ito yung pinakakaabangan namin ng uh, uh, mga ambassadors or influencers ng uh, ng Shifa Tire. So ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Siyempre, uh, unang-una sa lahat sa ating Panginoon sa taas, kay Jesus Christ, and pangalawa, uh, kay Boss Ivan, siyempre, at sa buong She family. Dahil uh, sobrang napapasaya nila kami, uh, kaming mga ambassadors and ambassadress sa sa mga ganitong klaseng event, or even sa hindi, or even kahit walang event, masaya kami sa Shifa family or sa Shifa Tire Philippines, di ba? So napakaraming activities na magaganap ngayon mga kapatid. Games, mga malulupit na games and prizes. Yan, yan ang mga pinakaabangan ni Lakwatserang motorista. <laughs> So yun. <clears throat> And I hope hindi tayo ulanin at hindi tayo matraffic. Time check. Magta ten na, nandito ba tayo sa Bacoor officially kasi lagpas tayo ng boundary ng Bacoor Imus. Uh, gamit-gamit ko nga pala ngayon mga kapatid ang dual sport ng Shifa Tire Philippines. So this is the first time na magagamit natin siya uh, for a bit long ride. Preparation ito mga kapatid ng Philippine Loop natin. So nire-ready na natin yung motor natin. And of course, maraming maraming salamat kay Dijan Fox. Yan. At uh, napadala niya na yung headlight natin. Kasi yung headlight natin dito mga kapatid, basag to. Uh, after nung uh, uh, last year, last year yon. Uh, nadisgrasya niya yung motor. Napalitan niya naman na yung mga kaha, pero afterwards hindi niya nakita o hindi namin nakita na yung inner part pala ng uh, headlight o yung likod ng headlight eh may basag.
So nakita ko yon nung nagpaayos ako ng mini driving light. So kita-kits tayo mga kapatid while on the way kung ano mga magiging ganap natin sa papuntang Tanay Rizal, ha? Yeah boy, MotoGP, ride by faith, not by sight. Yan, kabayan ng Stabilan Philippines, Cat's Eye. Let's go! Woo! Okay, no trespassing. Alright. Hindi. Tabi tayo. Ha? Yan.
MotoGP, MotoGP oh. Ganda ng area. Ayun, oh. Ay. So itong ten cents ano, heaven, uh, to heaven. I believe na itong resort na to para to sa mga sa mga gustong mag-camp. Ah, sorry. Mga company na gustong mag uh, mag-celebrate o mag-team building. Yan.
Ano yung nakita mo doon?
Ha? Ang, yung mga bundok, ang ganda ng bundok dun. Um, ang ganda ng bundok dito mga kapatid, talagang solid champion. So hindi ako makapagpalipad ng drone eh. Di bale, next time na lang uh, uh, papalipad tayo dito. Puntahan natin to solo. Arkilahin natin yung buong resort. Di ba? <laughs>
Is this baby? Got no class, all attributes. Don't know if I'm talking.
Sabi na, may
Ito na ang Green Team, sabay-sabay papasok, hindi matitiba, hindi mawawala. Sinong nagsasabing kami ay pwedeng isip, kayo ang humusga, kami ang may dala. Green Team, Green Team, Shifa, Shifa. Green Team, Green Team, Shifa, Shifa, Shifa.
All attributes. Don't know if I'm talking about me or you.
Grabe mga kapatid, solid yung, ay, solid yung ambience at saka yung weather dito. Although umuulan, pero napaka palamig, napakasarap tingnan at lalo na lalo na yung view.
Waiting to happen. Don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Don't you know, babe, loving you is a train wreck waiting to happen.
Ito yung position namin, tutuluyan namin. Walo kami rito mga kapatid. Ibang tropa nag-aakyatan na rin, ayan oh. So walo kami rito. Wood house. Wood, literal na wood. Let's go. Pahinga muna tayo. Alright. Nakaidlip na tayo ng konti. Start muna natin. Hindi tayo mahirapan. Nakaidlip na tayo ng konti after nung mga ilang games na ginawa ng uh, organizer natin sa Shifa. Bababa lang tayo dito, pupunta lang tayo sa highway kasi maghanap tayo ng sleepers. Ma'am, may tinda po ba kayong tsinelas dyan? Wala po. So yun, punta tayo ng ano, baba. Yep. Hanap tayong bilihan ng tsinelas. Napakaganda ng uh, ng weather. Hindi ganun ka ano yung kalakas yung ulan, foggy, and nakakabasa lang yung ulan eh. Meron po kayong tindang tsinelas?
Sa loob po. Salamat po. Thank you po. Wala. Wala tayong dalang helmet mga kapatid, pero okay lang naman daw kahit walang helmet dito. Siguro dahan-dahan lang tayo. Meron daw dyan mga ilang minuto lang. Para may mga bilihan na raw banda rito. Tara. Siguro ride, ano lang tayo. Kasi dahan-dahan lang yung takbuhan natin. Hindi na ako nagkapote sa pa pants. Hindi na ako nagpants. <clears throat> Sarap! Sarap ng weather. Sana pala tinanggal ko yung ano. Okay lang, yaman na mabasa yung hood. Woo! Sarap! <laughs> By the way, ito yung ah ah ano to dito? <laughs> Uh, raincoat from Stabilant Philippines na ginawa pa especially made for us. Uh, may ginagawa sila for our Philippine Loop. Makikita nyo yun dito. Uh, MotoGP Philippine Loop two point zero. So, foggy, oh, halos talaga wala kang makikita, oh. Dahan-dahan lang talaga tayo. Boss, pwede magtanong?
Ano po yun?
Saan nakakabili ng tsinelas?
Di ba sir, diretso kayo? Tapos dito sa side na to, makikita nyo yung Martisem. Lagpas kayo ng konti doon, may makikita yung papasok doon. May mga bili, may mabibilang ka doon.
Okay, salamat po.
Ah.
Ah, may tinda po kayong tsinelas? Meron po. Yun, meron daw. Tara, bili muna tayo. So, nakabili na tayo mga kapatid. Balik na tayo ng resort. Lapit lang naman. Siguro mga almost one kilometer lang yung tinakbo natin. Takits na lang tayo doon sa resort mismo. Yeah! Ah, ayun na po.
<laughs> Good morning. Sinipon ako. Ah.
Mag-activity ba tayo?
Malabo na siguro.
Indoor.
Indoor. So good morning mga kapatid. Sinipon ako. Ah, napakalamig. Kasi yung kwarto namin, nakita nyo naman.
Taas kayo, di ba?
Ah, puro bintana. So pasok na pasok yung hamog. Pasok na pasok yung lamig. Aakyat ako sa taas. Kasi by six A M, ah, open na yung breakfast.
Bad trip, gusto ko matulog ang puta.
So magbe-breakfast ako.
Hindi ko na-disable yung alarm ko doon.
So kaya tayo sa taas, kain muna tayo.
Ilan kayo doon?
Let's go. Yun yung view namin, ha. Wow, ganda. Diba? Kaya sobrang lamig. <laughs> So akyat kami, kakain muna kami, breakfast. Then, balik uli dito. Kung kaya pang matulog. <clears throat> Kaya pa matulog. Ah, uh, tulog pa. Pag hindi na, eh wala na. <laughs> Let's go.
Sana meron ng ano, breakfast. Grabe, ang saya ng tropa lahat. Saya lahat ng ambassadors. Kagabi pa lang yun. Ewan ko lang ngayon. <laughs> Ayun, pulo. So maligo, mamaya maliligo ako. Morning. Bukas na to. Kabila tayo. Ah, hihingal ako ah. Parang walang breakfast ah. <laughs> Yun, bukas.
Yun.
Bukas pala. Pero wala pa talagang breakfast. <laughs> So, antay lang kami. Oh, kape muna tayo. Oh.
Pati yung mga nagbabantay, napuya.
Kape muna kami mga kapatid. Tapos, hintayin natin yung breakfast. Let's go. Pwede na raw. Kain na tayo. Let's get it on. Yan. May ketchup. Yun. My favorite.
Yeah, may challenge tayo ngayon ha. Meron kasi ako kinuha kahapon na tinatawag na magic fruit.
So, ganito mga kapatid. Dahil sa situation namin dito and sa weather condition dito sa Rizal, ayan o, kitang-kita nyo naman. Eh, indoor games na lang yung gagawin ng organizer ng Shifa para lang mairaos namin yung team building. Sayang kasi napaka, di ba no? Sayang no? Napakaganda kasi nung, dito tayo kasi maingay. Napakaganda kasi nung mga activities dapat na gagawin namin. Yung mga obstacles, kaya eh, sakto sana basa yung, yung lupa, so putik-putik talaga, di ba no?
Tama po.
Eh kaso wala eh. Ang problema kasi tuloy-tuloy yung ulan, eh baka magkasakit lang. Kaya mas pinili ng uh, management na indoor na lang. Kahit sana gusto nung iba, nung marami na mag, maglaro pa rin kahit naulan. Ang worry lang ng management is baka after that is magkasakit kami. Ayan lang. Tulad ko, especially ako, every morning talaga, pag malamig, ah, grabe sipon ko. Mabuti na lang nawala. Oh, let's go. Ayan o.
Very good.
Under your skin, letting you go for a while.
Sino nanalo sa series?
Then I'm taking you in. Fists like diamonds, glimmer and punch.
Thank you po.
Shiny predator with a golden gun. Space age girl machine. Space age girl machine. Space age girl machine.
Shifa. Isang brand na hindi nakatingin sa numero ng followers o subscribers mo. Nagbigay ng pagkakataon sa mga katulad namin na maramdaman na kami ay special din katulad ng malalaking vloggers. Hindi madamot, may puso at higit sa lahat, mapagmahal. Masaya ang lahat na kami nagkasama-sama lalo na sa ganitong pagkakataon. Isa lamang si Shifa Tire sa mga ginamit ng ating Panginoon para matulungan ng marami. Kaya naman, ang balik na tagumpay sa kanila ng Maykapal ay siksik, liglig at nag-uumapaw na pagpapala. Wala akong ibang masabi kundi salamat dahil sa lahat ng oras ay nakaagapay ang Shifa Tire Philippines sa mga sandali o panahon na kailangan namin sila. Sobrang salamat, Shifa. Mahal ka namin.
And all that I can sing is thank you, thank you, thank you, thank you.